Hello po, magandang araw. Ang inyo pong ka-farm, Farming Deluxxe, Cagayan Province. Ito na nga po ang update sa ating pinapagawang kulungan. Tara, samahan niyo po ako mga ka-farm. Simulan po muna natin sa pagpapakain ng ating mga manok. Ito po yung mga nakahiwalay na ating mga roux. Isunod po natin ang ating mga native, upgraded at mga pabo. Ang ating mga inahin mga ka-farm. At ito na po ang ating mga naunang sisiw. Ang lalaki na po nila. Auto feeder na po ang ginamit ko mga ka-farm para sa kanilang pakainan. At ito naman po yung mga sumunod. Malalaki na rin mga ka-farm. And lastly, yung ating 7th batch. At ito na po ang ating kulungan. Nagkakabit na po sila ng anahaw. Excited na po akong ilagay dyan ang ating mga sisiw. Ang bilis pa naman na nilang lumaki. Kaya kailangan ng tapusin to mga ka-farm sa lalong madaling panahon.
Solid po tong kulungan ng ating mga manok. Parang bahay kubo. Sarap tambayan. Pero kulungan po to ng manok. Lalagyan lang ng duyan, okay na oh. Hanggang dito na lang pong muli ang ating video mga ka-farm. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Abangan nyo po ang ating kulungan. Like, share and follow po. Kita-kits pong muli sa ating susunod na video. Hanggang sa muli, marami pong salamat!